Ganyan. Tapos doon ka sa likod. Ayoko.
Hindi ako eh. Malaki nga kasi yun. Saan? Hindi ako sasali niya. Dito, uma.
Okay, ito mga kabadya na uh, i-scan muna natin yung unit kung meron siyang trouble code na lalabas para malaman natin kung ano yung sira nito. Gagamit tayo ng diagnostic tools para i-scan kung may trouble code na lalabas sa E C U niya. Yan, hanapin lang natin yung data link connector ng unit. Tapos isasaksak natin yung ating O B D connector o O B D scanner. Tapos i-on natin yung susi ng ignition para lumabas yung code ng ating unit na ginagawa. Okay, ito mga kabadya, uh, nabuhay na yung ating O B D scanner. Uh, hinahanap lang natin ng posisyon kasi medyo blurred. Ayan mga kabadya, no. Ayan mga kabadya, no, uh, medyo nakikita nyo na yung screen ng ating O B D. Okay, ito, i-enter na natin at babasahin natin yung code kung meron bang code. Ayan. Tulad nito, mga kabadya, no, uh, wala siyang trouble code na binabasa. Ibig sabihin, walang code ang E C U nito.
Okay mga kabadya, no, pagka ganong sitwasyon, uh, isa lang ang pupuntahan natin kapag uh, walang M I L siya, walang code. Uh, isa lang ang sakit nito, itong pinaka stepper motor. Alin ba yung stepper motor na sinasabi ko? Ito yon. Ito yung stepper motor na sinasabi ko. Ngayon, kapag kayo pumunta sa kasa o sa marketing, siyempre sasabihin sa inyo, uh, palitan nyo ng isang buong throttle body. Pag pinalitan nyo ng isang buong throttle body, tsak yun, tutuga yun. Tama, pansin nyo yung minor niya, hindi siya ano, bumabagsak na mamatay. Ayan mga kabadya, no, wala siyang kaminor-minor, uh, namamatay na lang siya ng kusa. So ngayon ito, uh, papalitan natin ng stepper motor para mabago yung kanyang minor. Hindi siya bumabagsak. Okay, ito mga kabadya, no, uh, tatanggalin na natin yung stepper motor. Ano nga ba yung trabaho nitong? Ito yung air and fuel mixture. Ito yung nagko-command sa injector kung gaano karaming gasolina ang ilalabas ng injector o ibubuga ng injector. Kapag ito'y nagmamalfunction, uh, nagluloko ang minor nito. Minsan walang minor o kaya naman minsan sobrang taas ng minor, sobrang taas ng idle. Yun ang trabaho ng stepper motor. Siya yung nagkukumand ng gasolina kung gaano karaming gasolina ang ibubuga ng injector. Sa ito yung nagbubuga ng, ah, nagkukumand ng gasolina sa injector, kung paano, kung gaano karami ang gasolina ang dapat ibuga ng injector. Yun ang trabaho nito para maganda ang minor, maayos. Pag malfunction, sira ang minor natin. Minsan walang minor o kaya minsan naman sobrang taas. Ito yung trabaho ng stepper motor. So ngayon, pag kayo pumunta sa mga dealer nyo o marketing, syempre ang ihahatol sa inyo, uh, papalitan ng isang buong throttle body. Eh, gaano ka mahal ng throttle body? Halos six plus. Eh, magkano lang naman yung ating stepper motor? Ito, nasa one four lang to. one four mahigit. Ito lang naman talaga yung totoong papalitan nat ng totoong sira nito. Ayan, ito yung stepper motor.
Oo. Okay, nakalas na natin mga kabadya. Okay, ito mga kabadya, no? Ito yung bagong stepper motor na ipapalit natin, no? At nang umayos ng minor nitong unit na ni sir, ni customer. Ayan, ito yon. So ito yung ikakabit natin. Ayan, ito yung bagong bago, press na press. Ang presyo nito is one four lang mahigit. Bagong stepper motor. Ayan mga kabadya. Okay mga kabadya, no, na ito nakalas na natin. Ito yung bagong stepper motor, yung nasa kanan. Tapos ito yung luma. Uh, pansinin niyo, yung bago nakalubog pa siya. Tapos yung luma na niya, ayun, medyo nakalutang na. Uh, litaw na litaw na yung pinaka sensor niya. Ayan, oh. Ayan. Ayan, hindi na bumabalik. Kaya sumasara na siya dun sa mismong butas niya. Kaya hindi siya nagpa-function ng maganda. Ayan. Ito yung bago. Ayan. Ito yung ipapalit natin mga kabadya, no? Ilalagay na natin. Ngayon, ang dalawang klase ang sira ng stepper motor. Ito yung isa, yung una kong vlog nito, eh yung umiitim yung auto sensor. Nagkakaroon ng carbon na kulay itim. Pati sa tambutso, umuusok ng kulay itim. Ah, uh, yun ang isang klase ng siraang stepper motor. Yun yung nagkakaroon ng carbon na kulay itim. Wala din siyang minor pero makarbon naman siya at saka nagpupupun din ng spark plug. Yun yung mga sinyalis na sira ang stepper motor natin. At ang isa pa nun, pagka diniagnose mo, uh, lalabas yung code ng oxygen sensor o yung auto sensor na nakatusok sa tambutso. Yun yung mga sinyalis ng sira ang stepper motor natin. Tapos ito ngayon, ito naman, wala siyang code, wala siyang fault code, wala lang minor. Mababa ang minor, tapos namamatay. Yun yung isa pang klase. Bali, dalawang klase lang naman ang sira ng stepper motor natin. Yan. Ito, tulad nito, uh, iniscan natin kanina, wala tayong nakitang code. Kaya lang, ang ano niya, wala siyang minor. Kaya, ito lang ang tatargetin natin. Siyempre, pag sa marketing, pagka pinalitan natin ng sinabi sa yung papalitan ng isang buong throttle body, tutuga yun. Kasi napalitan na rin yung isang yung stepper motor nun eh. Kaya pagka ganitong mga trouble ang ma-encounter nyo sa inyong unit, Eh, panoorin nyo lang to. At isa ito sa mga dahilan kung bakit walang minor ang inyong unit o nagkakaroon ng carbon. Stepper motor lang. Makakatipid kayo. Legit to mga kabadya. Ayan, binalik ko na. Tapos mamaya papaandarin natin. Okay, ito mga kabadya. Uh, matapos natin palitan ng stepper motor, hindi pa magtatapos yun doon. Kailangan natin itong i-manual reset kasi wala ngang code sa computer box. Ang gagawin natin is i-manual reset natin. Uh, ipa-flashing muna natin. Uh, ang gagawin natin sa pagpa-flashing, tatanggalin lang natin itong positive ng battery. Tapos mga ten seconds, babalik uli natin yung terminal niya. Pagkatapos ditong i-flashing natin sa battery, uh, doon naman sa accelerator ped, sa accelerator, yun naman, doon tayo magre-reset naman ng panibago uli. I-reset natin yung pinaka-idle niya para bumalik na sa dati yung kanyang minor. So maraming nagtatanong na bakit nagpalit na kami ng bagong stepper motor, eh ganun pa rin. Kasi nga mga kabadya, hindi nila nagawa yung step na to. Ito yung hindi ko na ipakita doon sa una kong vlog kasi may ano yon, meron siyang code. So ang ginawa ko lang doon is dinilit ko lang yung code niya, yon, bumalik na. Dito naman, sa ganitong problema, is manual reset ang kailangan natin dito. Ang gagawin natin dito, ipupull throttle natin yung accelerator. Tapos, i-on natin ang susi. Bibilang tayo ng limang segundo. Bibitawan natin yung accelerator, papatayin natin yung susi. Gagawin natin yun ng limang ulit. Na pabalik-balik lang, limang beses natin gagawin yung ganong sistema. Uh, full throttle, tapos on susi. Bibitawan natin after five seconds, papatayin natin yung susi. Yun, okay. Tapos, papaandarin natin mga kabadya para bumalik yung kanyang idle.
Ken.
Okay mga kabadya, no, uh, bumalik na ulit sa dati yung minor niya. Uh, so ganun lang mga kabadya yung ating video ngayon. Uh, sana uh, meron kayong nakuhang idea para sa ating mga Bajaj unit. Okay, ito mga kabadya, no, close up ko lang ulit yung ating pinaltan. Ito yung stepper motor. Uh, ang presyo niya is one four fifty-nine lang.